For today's vlog, linisin natin tong signal light kasi nagkakaproblema na eh. Baka putol na rin kasi yung spring, kaya dapat palitan na kung putol. Tara, umpisa na natin. So una, babaklasin muna natin tong side mirror, itong dalawa. Tinanggal ko na kanina eh. Tapos, itong tornilyo dito, may isang tornilyo. Saka dito may isang tornilyo. Saka meron din siyang clip sa ilalim. Sa mga nagtatanong kung anong tawag dito, rivet body clip. So ipupush nyo lang yan. Tapos meron pa siya isa, isa dito sa ilalim. Sa ilalim nito. Para matanggal nyo tong head. Ito madali lang tanggalin to. Hatakin nyo lang to. Pag natanggal nyo na yung mga tornilyo, saka yung clip. So ito nga pala, nakalimutan natin tong screw na tanggalin. Dalawa to, bale kabilaan, isa sa isa. Itong nasa gitna, kahit wag nyo nang tanggalin to. So hugutin na natin to. Ito, ito natanggal na. So natanggal na natin yung head. Ito sobrang dumi. Ito siya, oh. Sobrang dumi. Pwede na siguro tumubo yung munggo rito. So pangalawang beses ko na siya binaklas pero hindi ko nalinisan. Bale ngayon lilinisan ko to bago, bago ko ikabit. So yung position ng signal light natin nandito sa ilalim. Ito yung may rubber. Ito, ito siya. Nasa loob siya ng rubber. So para matanggal to, kailangan yung sikwatin tong nasa harap. Ito. Sisikwatin nyo po. So sisikwatin natin gamit tong flat screw para maangat nyo. Bale, tanggalin muna pala natin to. Ayan, tinatanggal to. Itong terminal socket, hugutin nyo lang. Bale, may lock siya, pero madali lang tanggalin yan. Tapos, nahugot nyo na. Bale, tanggalin na natin to, hugutin natin to. Kasama yung rubber. Alalay lang sa paghugot ha, kasi yung rubber, naka ano siya eh, bumabangga yung rubber eh. Bale, gamitan nyo na natin ng ano. Huwag nyo pupersahin. So natanggal na natin, nahugot na natin itong signal light switch. Bale, ang gagawin ko, titik-check ko kung basag na yung spring, tapos hugasan ko, lilinisan ko. May nakita kasi ako sa group ng Mio Gravis na nabasag yung spring. Tapos yung isa naman, ang pinalit niya, yung spring ng ballpen. Maraming salamat nga pala sa mga nagsishare ng mga tips sa group. At least nakakatulong tayo sa mga newbie. Saka sa community. Kung kaya naman natin i-D I Y, i-D I Y na lang natin. At least nakatipid tayo. So ito siya, itong signal switch. Bale, may tornilyo siya dito. Hindi ko na napakita kung paano ko tinanggal. Pero is, pero ito, isang tornilyo lang para maangat nyo tong, tong kulay puti. Ito, para maangat nyo yan. Saka may playlist nga pala tayo ah, about sa mga maintenance ni Gravis. Ito ipopost ko sa taas ng screen. Bale, tusukin nyo lang pataas. Ito, aangat na yan. Yan.
So ito yung spring niya. Pag napuputulan kayo ng spring, ito yung spring. Kasi sa akin buo pa eh. Ito, dito banda. Tapos meron siyang parang bulitas. Nandiyan sa loob. Sa akin buo pa kasi. Bali ang gagawin ko, lilinisan ko lang to. Ang ginawa kong paglilinis, bali ginamitan ko ng toothbrush, tapos tubig lang para matanggal tong mga lupa sa itong mga putik. So ito, nalinisan ko na. So wala naman siyang problema. Marumi lang talaga. Tapos ito, syempre nabuksan na natin. Lilinisan na rin natin to gamit tong basahan. Saka tubig lang. So linisan na natin. Tamang punas-punas lang tayo. Huwag niyong buhusan ng tubig ah. So ito, malinis na. So okay na siguro to. Pwede na to. So ngayon, babalik na natin tong signal switch. Bali sa pagbalik, yan, ganito lang. Papasok nyo yung rubber. Bali, ano nyo lang, tupiin nyo lang yung rubber. Saka, saka mapapasok na yan. Saka kung gusto nyo magpalit ng signal switch, ganito lang din naman gagawin nyo. Kung may pampalit naman kayo, palitan nyo na lang kung nagka-problema na. Bali ito parang butas dito, saka itong rubber, dyan nyo ipapasok yan. Para maging ganito. Ayan, ganito siya. So nabalik na natin. Goods naman. Tapos babalik na natin itong terminal. So nabalik na natin itong terminal. Okay na, naipasok na natin na maayos. Ngayon, iti-testing na natin. So on natin. So sa akin, wala naman talagang problema. Bale, nilinisan ko lang talaga. So goods pa naman siya. Pinakita ko lang din kung paano siya binaklas sa mga newbie para magkaroon din sila ng idea kung paano to ginawa. So hindi ko na mapapakita siguro kung paano ko ibabalik yung head. Kasi kung paano nyo binaklas, ganun nyo na lang din ibalik. So hanggang dito na lang tong vlog na to. Ride safe always. Thank you!